Yon mga masters, bali 8 videos araw-araw tuwing umaga na po tayo mag-a-upload. Maraming maraming salamat sa mga solid kong masters dyan na patuloy pa rin na sumusuporta sa aking mga ina-upload na kwento o videos. At sa mga hindi nag-skip, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At mag-iingat po kayo palagi and God bless.
Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay 8 videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, 8 videos nga po ma-upload ko.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Rico Der, shout out kay Randy Terencio.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Anong ginagawa mo? Hindi mo ba nakikita si Miss Fumei dito? Umalis na si Fumei. Narinig ng isang grupo ng mga tao na ito ay si Fumei, at pagkatapos ay tumingin sa isang grupo ng mga katulong na may matataas na mga nagawa at napakasama sa likod niya. Mabilis silang nagbigay. Ang malamig na mukha ni Fumei ay sinulyapan niya ang mga basurang nasa harapan niya at bumangon at pumasok sa inn. Hindi napigilan ni Fumang at Ivory ang kanilang mga ginagawa at tumitig sa kanya. Malamig na tiningnan ni Fumei si Ivory mula nang pumasok siya, ang swerte talaga ng asong babae. Hindi ko inaasahan na buhay ka pa. Si Ivory ay hindi nasisiyahan at nag-echo, syempre gusto kong mabuhay. Mabubuhay ako para makita kung paano ka mamatay. Hindi nagalit si Fumei ngunit tumawa, tingnan mo ako. Natatakot ako na pinag-uusapan mo ang tungkol sa mga panaginip. Well, live well, live at least can have a good look, how I put you under the foot. Gusto kong malaman ng lahat kung sino ang pinakamahusay na babae na tumulong sa pamilya. Walang pakialam si Ivory sa pinakamagandang babae sa kanyang pamilya. Wala man lang siyang interes. Anong tinatawa-tawa mo? Tingnan ang ngiti ni Ivory, tulungan agad si May na hindi nasisiyahan, may karapatan kang ngumiti sa harap ko. Fu Mei, huwag kang masyadong lumayo. Si Fu Yao ang diyosa ng pamilyang Fu. Ano ka ba Fu Mang hindi nasisiyahan? Oo, sa pag-uugali at kagandahan, kaming Ivory ay hindi mas mahusay kaysa sa iyo, at kami ay hindi alam kung saan ka nanggaling.
Magmayabang ka dito. Sarcastic din si Bai Xiaosheng. Confidence. Malaki ang tiwala ko. Hindi ako talented. Ako ang asawa ni Ye Shijun at ang asawa ng Panginoon ng lungsod ng Chanho. Fumei disdained to sneer, as for her. Diyosa, ang isang biro, sa tingin ko, ay isang kalapiteng mababa ang lipad. Panipi, ang Keshoy at Shiren ay walang masyadong malupit na salita. Hindi sila nakikipag-away sa iba, ngunit kung may makasakit sa kanilang asawa, mag-aaway lang sila sa isa't isa. Mabilis ang kamay ni Fu Mang para sumenyas sa dalawang babae na huwag manggugulo. Kung tutuusin, ito ay isang alyansa ngayon. Tingnan ang dalawang babaeng nalulumbay na ibinaba ang kutsilyo, ang pagmamataas ni Fumei ay higit pa, maaari lamang umakyat sa apoy na nakakabit sa potensyal na kalapiteng mababa ang lipad, makita ang isang mabuting tao ay hindi maaaring makatulong sa pag-akyat, hindi rin alam kung ang isang tao ay may, nakita ang kanyang ulo sa ilalim ng dilaw na bukal na berdeng sombrero ah. Si Fumei, isang sobrang kumpiyansa na babae, ay hindi kailanman naisip kapag nataman niya ang mukha ng iba. Palagi niyang sinasampal ang kanyang sarili nang hindi sinasadya. Ang mga salita ni Ivory ay mas katulad ng kanyang sarili. Panipi, biglang sinampal ni Ivory ang mukha ni Fumei, at ang maganda niyang mga mata ay puno ng pang-aalipusta. Fuyao, how dare you hit me? Hinawakan ang mainit niyang mukha, nagulat at nagalit si Fumei. Nataman ako, pero aso, dobleng aso. Hindi nagpakita ng kahinaan si Ivory at Nginishan, tandaan mo, ito ang una kong sampal sa iyong mukha. Damn you! Galit na galit si Fumei. Napakabangis niyang tingnan. Itinaas niya ang kanyang kamay at gustong magpaypay kay Ivory. Ngunit sa oras na ito, ang mga yabag ay nagmula sa itaas, ang Aaron ay lumakad ng mabagal. Tingnan Aaron pababa, Fumei ay leng para sa isang sandali, ngunit sa isang kisap mata sa mukha ng mabangis na ganap na nawala, maging isang maamo at marangal. Anong problema? Sumulyap si Han Sanchen kay Fumei at pagkatapos ay sa sarili niyang mga tao. Halata na ang print ng palad sa mukha ni Fumei ay nagpapahiwatig na maaaring nagkaroon ng maliit na salungatan ngayon lang. Gayunpaman, nang makitang hindi natalo si Ivory, nagpanggap si Han Sanchen na wala siyang alam. Hehe, wala lang. Tinutulungan namin ang pamilya namin. Kapag alam naming buhay pa siya, binibisita namin siya. Nakangiting sabi ni Fumei, siya nga pala, iniimbitahan kitang magsama-sama sa Zuexianlo sa tanghali. Panipi, what can I do for you? Malamig na sabi ni Aaron. Haha, magkaalyansa tayo. Para sa kaginhawaan ng kooperasyon sa hinaharap, kilala nating lahat ang isa't isa. Gayunpaman, sinabi ng patriarch na si Fu, mangyaring pumunta doon ng mag-isa. Nakangiti niyang sabi, Aaron lang, please. Hindi malay na iniisip ni Fu Mang na maaaring ito ay isang engranding piging.
Siya ay nagmamadali sa Aaron at hiniling sa kanya na huwag lumahok, upang hindi siya makapinsala sa kanya. Bagamat naniwala si Fumeng sa husay ni Aaron, ang kanyang dalawang kamao ay mahirap talunin ang kanyang apat na kamay. Higit pa rito, ang dalawang pamilya ni Foye ay may maraming elite at eksperto. Sabik ding tumingin si Nakishoy at Shio kay Aaron. Oo, ngumiti si Aaron at tumugon. Hindi alam ni Aaron kung ano ang gustong gawin ni Fumei, ngunit sigurado siya na hindi sila nang ahas na mag-set up ng isang engranding piging para sa kanilang sarili. Kahit na ganoon ang tiwala nila, hindi sila nangangahas. Naglakas loob ba silang mag-aksaya ng malaking yaman sa pananalapi at lakas tao sa ibang mga bagay? Iniisip ng Aaron na imposible ito. Kaya hindi masamang makita kung ano ang gusto nilang ibenta. Tuwang-tuwa si Fumei nang marinig niya ang kasunduan ni Aaron, dahil kailangang mag-isa si Aaron sa piging. Mula sa kanyang pananaw, ito ay malapit na nauugnay sa rate ng tagumpay ng plano ng Futian. Kung gayon, ituturo sa iyo ni Fumei ang daan. Dahil doon, nginitian ni Fumei si Ivory at direktang isinumpa ang kanyang tagumpay. Sa daan papuntang Zuekshanlo, nangunguna ang Fumei at Aaron. Masayang masaya si Fumei na hindi niya masasabing ito na ang pinakamagandang pagkakataon para makasama niya ang misteryosong taong napakalapit. Sa daan, sinadya o hindi sinasadyang malapit si Fumei sa Aaron, sinusubukang makipag-ugnayan sa katawan. Para sa mga lalaki, lahat sila ay pisikal na hayop. Hangga't igalaw nila ang kanilang mga puso sa visual at tactical na paraan, kahit na ang mga immortal ay hindi makayanan ang kanilang panloob na impulses. Nga pala, hindi ko alam kung ano ang nagustuhan ni Kuya Mysterious. Hindi talented si Mayor, may alam siyang music at water paintings. Kung interesado ang misteryosong kuya, makakahanap si Mayor ng tahimik na lugar pagkatapos kumain para i-enjoy ang mundo kasama ang kanyang kuya, nakangiting sabi ni Fumei. Napakataktika at mahinang sabi niya. Akala niya ay magiliw siyang babae nang hindi niya kilala, ngunit hindi siya kilala ni Aaron. Si Aaron ay pinagalitan ng palihim ang coquettish fox, ngunit nakangiting sinabi, hindi ba maganda iyon? Natatakot ako na baka may hindi maintindihan si Mr. Ye. Sa pagsasalita tungkol kay Ye Shijon, lumakas ang ngiti sa mukha ni Fumei. Palagi siyang naiinis kapag naiisip niyang idiin siya ng pangit na lalaki ni Ye Shijon. Gayunpaman, si Shijon ay masunurin at itinuturing ang kanyang sarili bilang isang diyosa. Bilang karagdagan, mayroon siyang magandang background sa pamilya, kaya ibinigay ni Fumei ang kanyang buhay upang hawakan ang kanyang hita. Ngunit sa puso ni Fumei, si Ye Shijon ay isang tulman lamang, isang accessory na maaaring mapabuti ang kanyang katayuan. Haha, sa totoo lang. Mahabang kwento ito. Sinadya ni Fumei ang hitsura ng pagnanais na magsalita at tumigil.
Alam ni Aaron na tiyak na sasabihin niya ang tungkol sa kamalasan ng kanyang kasal. Gaya ng inaasahan ni Aaron, napabuntong hininga si Fumei, sa katunayan. Namamatay lang kami ni Ye Shijon sa pangalan. Mahirap ang buhay ni Fumei. Para matulungan ang kanyang pamilya, wala kaming choice. With that, tumingin siya sa Aaron, dahil sa oras na ito, inaaliw ng kabilang partido ang kanilang sarili, at pagkatapos ay makiramay sa kanilang sarili. Naramdaman pa niya na mahirap para sa kanyang espiritu na isakripisyo ang sarili para sa kapakanan ng kanyang pamilya. Ngunit Aaron, hindi, haha, kumain ka na lang ng hapunan. Hindi ako mahilig tumugtog ng piano, at hindi ako mahilig magpinta. Gusto ko si Ivory na samahan ako ng tahimik. Dahil doon, tiningnan ni Aaron ang Zuek Shanlo na nasa harapan niya at nagsimulang maglakad papasok. Nang marinig ang mga salita ni Aaron, tumayo si Fumei at ikinuyom ang kanyang mga kamao, Fuyao, Fuyao, Fuyao na naman. Pagdating ko sa Zuek Shanlo, inimpake na ng Fujiya ang lugar. Hanggang sa eleganteng pavilion sa ikalawang palapag, mayroong tatlong jade table na puno ng iba't ibang uri ng gintong kagamitan. Mukhang maluho at nakakasilaw. Nakaupo si Fumang sa main table sa gitna, at walang tao sa tabi niya. Ang iba pang dalawang mesa ay puno ng mga dalubhasa sa ilog at lawa na nakadamit ng mayayamang damit o may mahusay na mga nagawa. Nang dumating si Hansani, magiliw siyang tinanggap ni Futian, at tumayo rin ang lahat ng bisita sa dalawa pang mesa. Rare guest, rare guest, the presence of mysterious man and great Sia really makes this place shine. Tumawa si Futian. Hindi ngumiti si Han Sanchen. Kung tatanggalin niya ang kanyang maskara, alam ni Futian na siya ay isang mababang nilalang sa lupa sa kanyang bibig, at hindi niya alam kung masasabi niya ang gayong papuri. Halika, lahat, pakilala ko sa inyo. Ito ang dakilang Diyos at misteryosong tao sa tuktok ng bundok ng Kishan. Naniniwala akong narinig ninyo ang kanyang mga kabayanihan, kaya hindi ako gaanong nagsasalita, nakangiting sabi ni Futian. Ang isang grupo ng mga tao ay agad na sumugod sa Aaron upang sumaludo, na napakagalang. Sa oras na ito, bumangon si Fumei mula sa ibaba at natunaw ang galit sa kanyang mukha. Parang walang nangyari kanina lang ay pumasok siya na nakangiti. Kapatid na misteryosong tao, ito ang mga elit ng aming pamilya Fuya, mayaman man, o ang napakahusay na paglilinang at kakayahan, at ang ilan sa kanila ay mga eksperto sa larangan ng pagpatay ng kasamaan. Nakangiti si Futian at nagpapaliwanag kay Aaron habang iniimbitahan si Aaron na maupo sa main table. Nasa gitna ang Aaron, nasa kaliwa at kanang gilid sina Fumei at Futian, na sinamahan ng mga bisita.
Sa ilalim ng mensahe mula kay Futian, opisyal na nagsimula ang piging. Sa panahong ito, halos lahat ng bisita ay pupunta sa pangunahing mesa upang mag-alok ng Aaron na alak. Una, sino ang gustong mapalapit sa misteryosong lalaki sa panahong ito? Pangalawa, na-order na ito ni Futian bago ang piging. Pagkatapos ng 30 taon ng alak, sa oras na ito, dahan-daang lumabas ang dalawang dilag sa kipaw. Dalawang beauties malumanay ngumiti, at pagkatapos ay lumipat sa screen ay nahahati sa tatlong mga talahanayan, at ang gitnang talahanayan ay agad na naging isang maliit na silid. Sa oras na ito, mayroong dalawang dilag na may parehong figure at hitsura. Ngayon pa lang, pumasok na ang dalawang dilag. Ang mga dilag na asol sa kaliwa ay parang mga immortal, at ang mga dilag sa berde sa kanan ay parang mga duwende. Sila ang pinakamahusay sa mundo. Ang kagandahan sa asol ay humahawak ng lot, at ang kagandahan sa berde ay hinahaplos ang selapono. Pagkatapos, bumalik ang dating dalawang Cheongsam Beauties. Sa pagkakataong ito, ang pagkakaiba ay sinundan sila ng mga dilag sa parehong damit, bawat isa ay may hawak na bote ng jade ng Chongjiang. Para saan ito?
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po.